Tama po namin pang merienda ito. Dito nga pala sa amin mga kadilag, ang lumon, ibig sabihin ay hinog.
Hinog na.
O yung malambot na malambot. O yun nga, hinog na hinog. May kumbaga may kano daw. <laughs> Yung kwento naman eh. May nagbebenta. Kasi may kano. <laughs> Hindi masabi kung hinog yung... Ay.
Kaya nga, the banana is lumon.
The banana is lumon. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay magluluto po tayo ng merienda at ang atin pong lulutuin ay banana cue mga kadilag. Dahil dito po sa amin ay may saging na saba mga kadilag. Ayan mga kadilag, at ito po ang ating saging na saba na atin pong babanana cuehin mga kadilag. Tamang-tama't siya po ay hinog na. So yan. Aka na po itong babalatan. Ayan mga kadilag, atin na ang balatan itong ating saging. Madali na itong balatan mga kadilag dahil siya ay lumon na. Ito ang magandang banana cue, yung hinog tapos ay saktuhan lang ang laki mga kadilag. Tamang-tama ito sa ating merienda. Ayan mga kadilag, at nabalatan na po natin lahat ng saging. So itong mga kadilag ay 15 pieces. Salang na po ang ating kawali. Sunodin natin mga kadilag ang apoy. Painitin lang ng konti tapos lalagay na po natin ang langis. Ayan, at ang ating mantika ay nilagay ko na. Yan po isang pilsin.
Lalagay na po natin mga kadilag yung saging dahil mainit na yung ating mantika. Pagkasyahin na natin mga kadilag para isang luto. Dati mga kadilag, naalala ko kami nagtitinda ng banana cue. Ayan, ako ang nagluluto. Minsan ay bola-bola, minsan ay pichi-pichi. Saka nga po ito banana cue. Noon ay mura pa ang banana cue. Ngayon ay ewan ko lang kung magkano na. Parang nasa 20 na mga kadilag pag bibili. Atin lang pa golden brown ang atin pong saging. Lalay lang po ang apoy na iyan para hindi maapura ang pagluluto ng saging. Bango. Talagang yung saging ay hinog. Pag naaamoy. Ayan, nabaliktad ko na mga kadilag yung ilan. Dahil nagkukulay brown na siya. Sa pagpiprito talaga mga kadilag ng saging ay mas okay na lubog sa mantika. Medyo kulang pa nga ang mantika na ito eh. Para talagang siya maluto.
Masarap din na luto mga kadilag sa saging na ganito ay yung ginataan. Pero mas masarap iyon eh kapag ka may mga lahok. May kamote, ginayon. Eh dahil wala naman tayong kamote ngayon, ayan. Banana cue na din lang. Tapos eh, kami hindi na din naman masyado nakakatikim ng banana cue. Ayan mga kadilag, may mangilan-ngilan na luto na. Aahonin ko na yung iba. Every color, every hue is represented me and you. Ipapatuluin ko na mga kadilag at lalagay ko na sa pinggan. Ayan mga kadilag, at tapos ko na pong iprito ang ating pong saging. Ngayon naman po ay tayo mga kadilag ay magsusunog ng asukal. Tapos ay parang tawag doon, babagkatin natin itong saging mga kadilag. So ganito po ang tamang pagkukoat. <laughs> Wow, tamang pagkukoat ng asukal sa ating banana cue o kaya ay sa mga bola-bola, ganayon. Tituro sa akin dati ni nanay. Ayan, sa pinagprituhan po natin mga kadilag, maglagay lang po tayo ng kaunting langis. Hindi ko na po yan nilinis dahil yan na may pinagprituhan din. May kaunting langis lang po tayong tinira. Tapos, lagay na po natin ng sugar. Bali, tutunawin po natin yung asukal. Ayan mga kadilag. Ayan mga kadilag. Hintayin lang po natin masunog yung atin pong asukal. Tapos kapag ka po siya ay medyo nasusunog na, saka po natin hahaluin.
Ayan mga kadilag. Nag-uumpisa na pong masunog ang atin pong asukal o mag-melt. Saka po natin yan hahaluin. At ngayon po mga kadilag ay oras na para ilagay ang atin pong tubig. Ayan, konti lang po. Ayan. Ganyang sunog lang mga kadilag. At habang ganayan po siya mga kadilag, yung parang caramel na, saka po natin ilalagay ang atin pong saging. Tapos, halo. Tapos, saka po natin hahaluin mga kadilag. At bubudburan po natin ng asukal mga kadilag. Ganyan po ang turo sa akin ni nanay noon. Noon kami nagtinda nga po ng banana cue mga kadilag. Tsaka po yung bola-bola. Ayan mga kadilag. Atin lang pong halu-haluin ang atin pong banana cue. Ayan, ganyan ang sikreto mga kadilag para po hindi buo-buo yung atin pong asukal. Lalagyan ng kaunting tubig. Tsaka hihintayin mag-caramelize para ma-coat yung ating saging. Ayan. Tama po namin pang merienda ito.
Ayan mga kadilag, dahil patay na po yung apoy ng ating pong banana cue. Lagyan ko pa po ng kaunting asukal mga kadilag, bubudburan pa rin natin. Dahil masarap diyan ay madaming asukal. Ayan, konti lang. Tapos halo ulit. Ayan. Yan ang ating banana cue mga kadilag. Hindi tinipid sa asukal. <laughs> Char. Malambot tayong saging. Malambot yung saging mga kadilag. Kaya si parang lantutay. Ang masarap ding banana cue yun ay yung ano lang, saktuhan ng hinog. Ay ito parang medyo lumon na. Pwede na natin siyang ahonin mga kadilag. Bago po tayo magmerienda ay tayo po muna ay magtitimpla ng juice. Meron po kami ditong citrus. Ay lalagyan ko po yung ating juice mga kadilag. So maraming citrus. Pinapabili ko kay Bibi na juice ay dalandan. Ay tamang-tama ito. Hindi ko alam kung ito ay citrus o dalandan. Bigay po ito ni vlogger. Ayan, nahugasan ko na po mga kadilag at atin na po ito hihiwain. So ang hiwa natin ay paganto. Ayan.
Sakto.
Anong flavor ang nabili mo?
Walang dalandan.
Tang, ayo, tamang-tama dito sa akin ko. Ayan mga kadilag at ako'y nakapagtimpla na po ng juice. Cutie. Pwede nang magmerienda mga kadilag. Ayan mga kadilag at ako'y pupunta na dito sa may balkon po namin. Dala-dala po itong banana cake. What? Oh, mami. Merienda time. Hindi ko na nilagay mga kadilag yan sa stick. Dahil may merienda lang dito sa bahay. Ayan ang merienda.
Ba't tasa? Oo.
Lemon at saka banana cue. Ayan mga kadilag at merienda time.
Ba't nadikit?
At tinitikman na po ni mami. Aba!
Hinog na hinog na yung saging eh.
Nga. Merong hinog na hinog tapos merong ano yung saktuhan.
Ayos, tatanghalian natin.
Oh, <laughs> yun ang ating merienda.
Sakto na baga.
Tanghalian. Merienda time mga kadilag. <laughs> Baka matanggal.
Bay, baka ilan makain ko nito.
Ha?
Dari alin yun nakagalitan.
Baka magtampo ng tuluyan sa Indong, wala kayo. Miguel, ikaw gusto mo? Ang sabi ng mo na. Mayroon akong kwento. Mayroon daw isang estudyante nag-aral daw sa Maynila. Kwento yun ni Kagwapo lang. Ano, bumalik daw dito ay panay kasi at saka diba nagpupunto. Ay pumunta daw sa palengke. Sabi daw ay, look tito oh, the saging is lomon. <laughs> Nahalata tuloy na taga dito. <laughs>
Tawan-tawa.
Tawan-tawa na siya doon.
Bentang-benta kay mama, bentang-benta.
Hindi niya alam.
The banana is lomon. Ibig sabihin, hindi lang pala yung kwentong ayun ng kuwan. Meron pala dito sa totoong buhay, dito <laughs> sa atin sa nangyari.
O ano nga hinog.
Dito nga pala sa amin mga kadilag, ang lomon, ibig sabihin ay hinog. O yung malambot na malambot.
Hinog na.
O yun nga, hinog na hinog. May kumbaga may kano daw. <laughs> Yung kwento naman eh. May nagbebenta. Kasi may kano. <laughs> Hindi masabi kung hinog yung... Ay.
Kaya nga, the banana is lumon.
The banana is lomon.
Pero nag-English na siya.
Hindi niya alam.
Hindi nga. Eh, baka naman baby, sinisurahan mo lang yung tao.
Hindi. Tawan-tawa ko nga doon dati.
Hindi na ma-expressan niya.
Nakailan ako, nakadalawa.
Kumbaga, titig na titig na yung nabili. <laughs> Waiting sa kanya. The banana is lomon.
Aba, hinog ka, di lumon.
Ayan mga kadilag, at ako'y nakadalawa ng banana cue. Ay, ayaw ko na. Ako'y inom na ng juice. Aba, masarap pala yung juice na may, anong tawag diyan? Citrus. Busog na naman mga kadilag.